Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Mamaya, isang linggo na naman tayong hindi nagkita. Ngayon naman, pag-usapan natin ang bago man na pala yon, kaunting patalasta. Sana po patuloy kayong sumusubaybay sa aking segment sa Rise and Shine Pilipinas sa PTV4. Suportahan niyo po ako doon. Meron po tayong segment ng Pamagatay Punto de Vista every 7:15 Monday to Friday sa PTV4. Ito sa programang Rise and Shine Pilipinas, na kung saan meron tayong 5 hanggang 7 minutong oras para sa pagtalakayin ng iba't ibang paksa tungkol sa politika at iba pang usapin sa ating bansa. Subaybayan niyo ako doon, suportahan niyo ako. Pero syempre, hindi nawawala ang usapang politika sapagkat iyon naman ay regular na natin. Pero ngayon nga lang, nagiging Sabado na lang. <laughs> Pasensya na po pag maingay, nandito po ang aking apo. Pag-usapan natin sa ngayon ang kwento ng dalawang babae, si Mayor Alice Guo ng Bamban Tarlac at si Miss Universe Philippines Chelsea Manalo. Pareho silang laman ng balita, pareho silang pinag-uusapan sapagkat alam naman natin kung ano yung issue na pumapaligid kay Mayor Alice Guo na siya ay <laughs> teka muna, magulo itong apo ko. Si Mayor Alice Guo, alam naman natin, nakasalukuyan, nakasentro sa kanya yung hearing sa Senado tungkol sa Pogo. At ngayon, lumalabas na na may mga posibilidad na hindi siya ay Pilipino. Hindi siya, di umano ay Pilipino. At yung ngayon yun ang napag-uusapan. Ito namang si Binibining Chelsea Manalo ay naging pinag-uusapan sapagkat nanalo siya ng Miss Universe Philippines at ang kanyang pagkakapanalo ay kakaiba sapagkat siya ang kauna-unahang Black Filipino. Ang tatay po ni Chelsea ay African-American, ang nanay niya ay Pilipina na taga Bulacan. Siya pong kauna-unahang mag-represent sa ating bansa na maitim o itim na Pilipina, Black Filipina. Hindi naman siya kauna-unahang black woman na sasali sa Miss Universe pageant, pero siya ang kauna-unahang mag-represent ng ating bansa sa Mexico. So parehong pinag-uusapan pero sikat, sapagkat bagamat ang isa nagiging sikat dahil sa hindi magandang usapin, mantalang yung isa naging sikat dahil nga nanalo. Pero merong commonality ang dalawa. Ano yung commonality? Sapagkat pareho silang nakikita sa lente ng lahi o racist, rasismo o racist kung tawagin natin. Ang nagiging issue laban kay Binibining Alice Guo ay dahil siya ay di umano ay Chinese.
Samantalang ang naging issue naman ngayon, nagiging hitik sa debate ay ang pagiging itim. Sapagkat itim naman talaga ang kulay ng balat ni Chelsea. Dahil siyempre ang tatay niya African-American, hindi ho Aprikano. African-American or Black American. Yan po ang tatay ni Chelsea. Ngayon, unahin natin si Mayor Alice Guo. Malinaw na ang kanyang pamumuno sa Bamban Tarlac ay nakukulayan dahil sa pagkakaroon doon ng di umano ay illegal na operasyon ng POGO. May mga nagsasabi na ako daw pinagtatanggol ko si Mayor Alice Guo. Hindi po. In fact, ang akin lamang tinitingnan ay dapat ayon sa batas ang ginagawa natin. Kasi ang hindi ko nagugustuhan sa ngayon, nagiging parang persecution na ng isang tao na pinaparatangang hindi Pilipino. Hindi ko naman kinakailan na noon ako'y sumama sa pag-akusa kay Senator Poe na qualified ba siyang kumandidato sa pagka-presidente. Pero alalahanin niyo, hindi ko po kini-question ang citizenship noon ni Senator Poe. Ang aking question yung residency niya sa Pilipinas. Hindi po laman yun ang aking complaint noon. So, hindi ko question ang kanyang citizenship. Ang question ko yung tama ba yung residency niya, nakasampung taon ba siyang nakatira sa Pilipinas. So, ibahin po natin yun. Kasi may mga bumabato sa akin, eh, ikaw nga question mo ang nationality ni Poe. Hindi po, mali po. <laughs> Ang akin pong question noon ay ang kanyang residency. Pagtutuwid po yan. Balikan niyo po ang record ng kaso. Okay, now, itong si Alice Guo, tama naman si Senate President Chiz Escudero. The burden of proof, at sinasabi ko na to sa column ko, nasabi ko na rin to dito, the burden of proof lies on those who accuse and allege that Mayor Guo is not a Filipino. Because citizenship is presumed. The fact na meron siyang passport, the fact na may nakatakbo siya sa eleksyon, yun ang facts, and these are to be assumed and presumed to be regular unless proven. Kaya nga ngayon, sumisentro ang investigasyon ng committee ni Senator Hontiveros sa usapin na si Mayor Guo ay di umano ay illegal yung kanyang mga papeles. Nabayaran ang Philippine Statistics Authority, nagkaroon ng problema, nagkaroon ng question tungkol sa tama ba yung mga dokumentong sinumite. Well, walang problema yun. Kailangan patunayan yun. Kailangan tingnan. Hindi problema yung uriratin ang kanyang pagiging Filipino citizen. Karapatan naman yan ng kahit sino. Pero sa akin lang, Tama na yung pag-usapan yon, tama na yung ilagay yun sa hapag at ilagay na sa tamang venue. Ang venue po nito ay ang korte. Sapagkat hindi niyo po ang Commission on Elections. Ayon sa batas natin, ang kapag nagproklama na at nakaupo na ang isang opisyal, ang meron ng jurisdiction sa kanya, sa usaping mga ganyan, mga quo warranto petition, ay ang korte. Doon na natin pag-usapan yun. Inaalisan ko ba ng karapatan si Senator Hontiveros na magkaroon ng hearing? O, hindi ko inaalisan. In fact, importante yung may mga butas ba nangyari dahil siya ba ay nakakuha ng papel na illegal, aayusin ba natin ang election law para talagang mas matindi ang pagtingin sa mga certificates of candidacy. Kailangan yun. Pero yun dapat ang sinisentro ng hearing. Ang mga nakapronta dapat doon ay yung COMELEC, ang PSA, ang Bureau of Immigration. Sila dapat ang nagsasagot sapagkat yung hearing na yun in aid of legislation, not in aid of defamation. Pero ngayon, ang lumalabas pati yung mga personal love life ni Mayor Guo, yung kanyang pagkakaroon ng boyfriend ba o wala, inuurirat natin. Hindi na po yun yung tamang venue. Hindi na po yun in aid of legislation. Di ba? So malinaw na hindi natin pinagtatanggol si Mayor Guo dito. Kung totoo talagang Chinese siya, abay, alisan ng kaso, alisan ng pagiging mayor, sampahan ng kaso sapagkat nagkaroon siya ng problema, yung falsification ng public document, yung misdeclaration ng kanyang mga election papers, di ba? Maraming pwede isampang kaso sa kanya. Pero iyan ay sa korte pupunta. Ngayon, tungkol naman doon sa koneksyon niya sa POGO. Malinaw na ang POGO sa Pilipinas, inuulit ko, ay legal. Hindi po yan illegal. Kaya nga po, may mga move na gawing illegal. Pero legal po yan. Ang mga illegal po, yung mga ginawa sa loob ng POGO katulad ng paghahack, pagtutorture, pagbablackmail, yung mga ginagamit para sa mga scam. Yan. Kailangan patunayan yan. At ang isa pang kailangang level na pagpapatunay dyan, kailangan ipatunay na may direktang kinalaman si Mayor Guo dyan. Siyempre, red flag na yung lupa niya ang pinagtayo ng POGO. Pangalawa, red flag na yung siya ang lumakad ng mga papel para maaprubahan yung POGO doon sa lugar niya.
Nakakapagtaka nga naman, di ba? Kahit ako nagtataka, ano ba naman ang kwento nitong babaeng ito? Hindi alam lahat ang kanyang circumstances. Parang hindi daw siya mayaman, simpleng tao lang siya, pero may pag-aaring helicopter. Hindi ba? Nakakangalit nga naman yung gano'n, but that is for the courts to determine. That is not for the Senate to do further any investigation at all. Because the only two things that need to be proven is that number one, Mayor Guo is not a Filipino citizen and the Senate doesn't have a power to do that. Number two, siya ba ay illegal na gumagawa ng mga bagay-bagay? Yung kanyang association, just the mere fact na meron kang association, yun ay tawag doon ay circumstantial evidence. But is there any direct evidence? But those are for the investigators to prove and inquire into and for the courts to decide. Ang dapat na tinututukan ng Senado dito, yung mga batas na nagkulang, katulad ng immigration laws, election laws, yung batas natin sa pag-register ng mga pagkukuha ng birth certificate. Madali bang lokohin yan? Madali bang pekehin? Paano mapapalakas yan? Yan dapat ang tinututukan. Pero ang nakalulungkot kasi dito, lumalabas na parang mas nakukulayan ng rasismo na eh. Pag nababasa ko na parang tinitingnan na si Mayor Guo bilang Chinese at inuugnay yung galit ng Pilipino sa China sa West Philippine Sea. Lalo na at tinitingnan na si Alice Guo ay baka espiya ng China. Pinadala ng China sa atin para mag-espiya sa atin, para guluhin ang ating politika, para magmanman, para gumawa ng mga bagay na kriminal. Si Alice Guo yan. China yan. Pero huwag nating lahatin na lahat ng Chinese ganyan. Kasi ang daming impluwensya ng China sa atin. Ang daming mga Pilipino may dugong Chinese. Kasama na po ang inyong abang lingkod. Hindi natin dapat generalize. Hindi natin dapat ginagawang issue ng race ito. Hindi po yun maganda. Okay? Punta na po tayo sa isang babae din na sikat na sikat ngayon sapagkat siya po ay naging sikat sa isang positibong paraan, pero bagamat may kaunting problemang nilalabas. Itong issue tungkol kay Chelsea Manalo, may issue ba? <laughs> May mga lumalabas na may mga nagulat, may mga nagrarant, 'di ba? Dahil siya ay paano mananalo naman yan, maitim, 'di ba? Ano na naman tayo sa ating rasismo? Andun na naman tayo sa fact na dahil maitim ang kulay ng balat, hindi maganda.
Matagal na po tayong ganyan, matagal na po tayong racist. Natatandaan ko yung ako ay klarong-klaro pa sa memory ko nung ako'y nung pang nagtuturo pa ako nung sa UP. Of course, sa UP na ulit ako ngayon, pero noong pang unang pagturo ko sa UP, nakasakay ako sa jeep. Mayroon isang batang mga 6 years old, siguro babae, tapos katabi niya yung nanay niya. Kasakay sa jeep sa karap ko, may sumakay na African. Hindi ko alam kung African-American o African-African, yung taga-Africa talaga, kasi may itim. Obviously, talaga Afrikano, maitim. Pero hindi ko alam kung galing sa Africa na continent o American, African. O baka Jamaican, kasi taga PNG. Hindi ko, kasi hindi naman nagsasalita yung mama eh. Alam mo naman madaming estudyante sa UP noong ganong panahon. Itim. Tapos bigla pagsakay niya, yung bata biglang tumingin sa nanay, parang nagtakip ng tenga, ay, ng tenga, ng ilong. Tapos sabi niya, ang baho, ang baho ng lalaking ito. Eh di niya dinig ko sa harapan ko. Siguro narinig doon nung African, hindi lang siya nag-react. Siguro hindi niya nakakaintindi ng Tagalog. Ngayon yung nanay, sa halip na sawayin yung bata, kasi naamoy ko naman sa harapan ko eh. Naamoy ko naman, <laughs> wala naman ako naamoy. Wala akong sipon. At sensitive ang amoy, ang pang-amoy ko eh. Sa mga ganyan. Wala akong naamoy na amoy. Normal na amoy. Pero yung nanay parang ganun, parang ang asta niya, parang niyakap niya yung anak niya, parang pinoprotektahan mula doon sa lalaki, binulungan po yung anak at tapos nagtakip din ng ilong. Imagine yun, na parang ganun, na parang sa halip na sabihan yung bata na hindi tama yan, ay biglang ganun ang gagawin. Hindi ba? Doon mismo nakita ko, meron ditong problema. Merong rasismo talaga. At nakita ko yan. Tayo mga Pilipino, sa atin, ang ibig sabihin ng kagandahan, dapat mestiza ka. Matangos ang ilong. White. Puti. Tayo yung lugar na ang payong hindi lamang para sa ulan, kundi para din sa init. Ayaw natin mangitim. Tayo yung bansa na mas mataas ang demand sa whitening cream kaysa sa tanning lotion. Maraming iba. Puti, maganda. Maitim, pangit, mabaho. Ganun tayo. Okay. So, nakakahiya dahil tayo naman ay hindi naman ganun kaputian. Diba? Meron tayong ganung klase ng kultura. Hindi nalimutan natin na tayo produkto ng kolonisasyon. Tayo ay mga peoples of color din. Lahat tayo hybrid.
Pero mas matindi pa tayo minsan sa mga Caucasian maging racist pagdating sa mga maitim. Yun ang kalulungkot. Hindi naman mananalo yun pagdating sa Mexico. Pero sa akin kasi ang punto, hindi naman yung pagpapanalo ang para importante sa akin. Importante yung pagpatunay natin na si Miss Manalo, kahit ganyan ang itsura, maganda. And it's about time to break these stereotypes. Alam mo, dati sa mga beauty pageants, ayoko ng beauty pageant kasi ino-objectify ang women. Pero ngayon, yung beauty pageants, andyan na, meron ng male beauty pageants. Hindi lang beauty pageant ang malalaki na straight, kundi malalaki na gay. Andyan din yung gay beauty pageants. Andyan ang mga beauty pageants sa mga misis. Andyan ang beauty pageant sa mga obese o matatabang babae. Sa Thailand may ganyan. So nagiging <laughs> diverse and inclusive na. And even in women beauty pageants, nag-break na ng grounds. Sumasama na ang transsexual, trans women, sumasama na ang may mga asawa, at meron ng medyo plump, hindi na ganung image ng sexy. Although sinasabi ng iba, eh, ano yan? Tokenism yan, parang masabing politically correct sila. Sa akin kasi, nagbago na yung pananaw ko dyan eh. Wala na tayong magagawa. Ang beauty pageant will always be here. And if we cannot avoid having it, we might as well have it as a platform to create new spaces na mapalitan natin ng diskurso. Na merong ibang uri ng kagandahan. Kung hindi natin kayang talunin yan, ay i-colonize mo. At kung gano'n man ang plano nitong mga pageant organizers na ito gawing token, ay wala namang pumipigil na baligtarin natin ang naratibo. Doon ako ngayon nakakita ng espasyo kay Chelsea Manalo. Alam mo, nakakatawa. Kasi ang sinunod ni Chelsea Manalo, si Michelle Dee. Michelle Dee is a bisexual. Pero hindi masyadong pinag-usapan, pero hindi masyadong napag-usapan ng parang negative. Mas dinambana natin ng pagkapanalo ni Catriona Gray sa ni Pia Wurtzbach dahil sila nga ay mga mistisa, parang sa ating improvement ng lahi dahil puti ang tatay. Itong si Chelsea Manalo, parang ang tingin ng iba demotion. Kasi ang tatay ay African American, itim. Ang tingin natin sa itim, mabaho. Katulad nung sa batang sinasabi ko, mabaho, pangit, hindi kayo maganda. Now, nagustuhan ko yung politika ng presence ni Chelsea dito. Nung tinanong siya, anong tanong ba sa kanya? How will you empower women? Ang gist ng sagot niya ay, Hindi ko matandaan yung mahaba. Sinabi lang niya, coming from being stereotyped and being from a society that is prejudiced, that there is some standard of beauty, my presence here already empowers women, already sends a message. Parang gano'n, hindi gano'n pagkakasabi niya, pero yun ang nakuha ko, na-gets ko, that her presence itself is making the difference. And this is what people do not understand. It's not about winning. I don't care that whether she wins in Mexico. Importante, the fact that she is there is already enough win for people like her and people like me who think that we should be more inclusive and diverse. It's not the winning of the crown, but it is her presence that makes her victory so powerful. And enough of racism. Kung tayo ay huhusga sa tao, husgahan natin sa ginawa. Kung huhusga natin sa Alice Guo, husgahan natin siya kung nagpalsipika ba talaga siya ng kanyang identity. Husgahan natin siya kung talagang may kinalaman siya sa mga krimeng ng nasa loob ng POGO. Pero huwag natin siyang husgahan dahil siya ay Chinese. Chelsea Manalo is a perfect example of beauty. We should not judge her for the color of her skin. Tayo mga Pilipino, napakarasista ng marami sa atin. Gusto nating pumuti. Ayaw nating maarawan. Pero kahit anong gawin natin sa ating mga balat, kahit anong gawin natin sa ating mga pag-iisip, kahit yakapin natin at himurin natin ang puwet ng mga puti, mananatili tayong Pilipino na may kulay ang balat na hindi puti. So yun lamang po ang aking gustong ipahiwatig sa inyo. Muli, kayo po ay inaanyayahan kong manood ng Punto de Vista, alas 7:15 sa PTV4 Rise and Shine Pilipinas. Kung wala po kayong sa TV, i-search nyo na lang sa inyong Google o i-Google nyo sa YouTube, Rise and Shine Pilipinas or TV4 Live, at lalabas na po yun doon kung kayo ay nanonood sa video streaming. Otherwise, nasa channel po yan, Channel 4. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, live po tayo. Pero paminsan-minsan iti-tape ko yung episode kung ako ay may mga lakad. Okay? Okay? O, sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil siya nagsabi sa akin ng UP at sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, napos ko inyong mga puso at nakapagpabago ko ng pananaw sa buhay dahil sabi sa akin na La Salle, teach mind, touch hearts, and transform lives. Okay, kita kayo tuloy tayo next week sa isa na namang episode ng Usapang Politika at mula Lunes hanggang Biyernes, abangan niyo po ako sa PTV4 Rise and Shine Pilipinas. Sige pa.
Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga po sa ating lahat. Bye for now. See you Monday, Punto de Vista. And next week, Saturday, Usapang Pulitika. Take care.